Familiar ba kayo dyan, mga ROD'S TV? Tama. Ayan yung Ang TV. Yan yung paborito natin dati, mga batang 90s, na youth-oriented show sa mga kabataan. Simula yun noong October 19, 1992, nagkaroon ito ng 1,170 episodes. So, malaking parte yan tuwing hapon, di ba? Sabihin, pag 4:30, oras na, Ang TV na. Do, a, di, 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 down, baby, do. Yun yung tatandaan ko lagi doon. So, nakakamiss lang din. Kung narinig mo nga yung theme song, parang bumabalik ka ulit. So, yan yung pinapanood natin na kung saan isa siyang comedy variety show ng mga kabataan na may mga matututunan din naman tayo sa kanila na enjoy lang yung pagiging bata natin na walang iniisip na problema at syempre laging positive vibes lang. Tsaka pag narinig mo nga yung theme song, di ba, nostalgic talaga na pag narinig mo, ay, Ang TV yan. Ngayon, malalaki na din, yung iba may pamilya na din. Halos kasabayan din natin yung mga artista dyan. Sikat yan dati sa ABS-CBN. Sana nga mag-reunion sila eh, para bumalik yung samahan ng batang 90s. Tama, di ba? So, sana mag-reunion ulit sila. At abangan natin yan, tayo mga batang 90s. So, kung naabutan nyo din po ang Ang TV, comment down below. Paalam, ingat kayo.